Ang dami, oh, tingnan mo nila roon, oh, ayan ang mga ano ng Vietnamese, ng Indonesia, hindi ko alam kung ano mga Pilipino. Ang dami hanggang doon yan, oh, ang dami. Ayan, ang dami yung medical nila rito ngayon. Kanina pa yan nag-umpisa sila rito. Yung hanggang doon, tingnan mo. Ang dami. Dito sila dati, wala ritong medical. Ewan ko ngayon bakit meron na rito ngayon. Ang dami yun, oh. Hanggang doon. Ang dami nang pumasok kanina roon. Kanina pa kami rito, kaya lang, tingnan mo. Ayan yung broker, oh, ayan. Ayan, ang dami mga Indonesian. Wala akong nakikitang Pinoy. Tingnan mo. Yung Pinoy, papasok yan doon. Ayan na. Bago yan sila papasok doon, yun, magpapapicture muna doon, pipila sila roon, doon sa may lamesa na yun. Ay, ang dami ngayon. Ang dami siguro mga bagong dating at saka mga hmm. Ayan, ang dami.